Nagtataka daw si Senate President Sotto kung bakit siya binabanatan o tinitira ni Senator Marcoleta sa harap ng maraming tao. <laughs> Anyway, gaya ng nasabi natin, no, untimely kasi yung pagpalit kay Senator Marcoleta as chairman of the Blue Ribbon Committee. So kahit sabihin natin nagpalit yung Senate presidency, di ba? Kung iisipin mo, di ba? Binanatan siya kasi ng squid tactic. <laughs> Kasi pabuelo pa lang siya eh. Di ba? So, ano yan eh. Ah, respeto ika nga, di ba? Ganun yun. Pag ikaw ay leader, siyempre dapat bibigyan mo din siya ng respeto. Hindi dapat ganun na since nagpalit na kahit ano man yan, ah, tawag dito, naaayon man sa rules dyan sa Senate, hindi dapat ganun. Kasi kasama mong senador eh. Di ba? At saka may issue. Kaya nga sinasabi natin untimely, pabuelo pa. Sana kinonsulta mo yung mga kasama mo bago mo binira. Di ba? Yun yung ano doon. Kaya ang kinakalabasan kasi ng action taken ng ating Senate President is subjective. Kahit sinong mag-isip, no? May ano yun, ill motive pa. <laughs> Yun ang problema. Kaya hindi mo siya masisisi kung bakit lumalabas, di ba? Lantarang naghahayag ng kanyang sama ng loob, no? Which is normal naman, no? Pero at the end of the day, magkakasama pa rin naman kayo dyan. Pero siyempre, kung sinasabi ngayon ni Senator Sotto na yun nga, nagtataka, eh, siya rin yung makakasagot kung bakit.